Hello mga mom and sir! Welcome po kayo sa aking channel, ang Mam Fler's Channel. For today's video, pag-usapan pa rin natin ang mga K-Angels or Kalingap Angels, mga beneficiary ni Kalingap Rab. Uh, kamusta na po ang marami sa kanila? I am sure uh, yung mga kani-kanilang supporters ay gustong makabalita sa kanilang mga sitwasyon o mga pangyayari sa kanila kasi hindi naman lahat ng Kalingap Angels ay madalas nakikita sa vlog, di ba? Lalo na yung mga busy. Pero alam nyo po, maganda yung ginagawa ni Kalingap Rab ngayon na uh, kasama niya o sinasama niya yung mga angels, hindi lang isa o dalawa, ang marami sa kanila, sa kanilang, o yun nga, pagba-vlog, pagcha-charity, kasi maganda yun eh, para sa akin maganda yun, kasi di po ba marami sa mga supporters nila ang palaging nagtatanong kung kailan sila iba-vlog, kailan sila iba-vlog, kasi sa dami nila, hindi na siguro sila halos may isa-isa ni Rab. Ang maganda, yung sinasabi natin na yung naisip ni Kalingap Rab na maramihan ang kasama niya, maramihan na kung mag-vlog siya ng mga Kalingap Angels, maganda po yan. Kasi although maramihan sila, may mga kanya-kanya silang kumbaga highlights dyan, may kanya-kanya silang moment, di ba? Doon sa mga sa Kalingap Adventure, di ba? Doon sa, doon sa Kalingap House, di ba? Nandyan sila lahat. And ang latest nga po ay itong unang practice para sa Cotillion. Siyempre, ang pinakaiintay nating debut ni Vheancy, di ba? So, karamihan dyan sa nakita natin ay yung mga Kalingap Angels Batch one, maliban kay Rose Ann at saka kay Eden. Nasaan na kaya itong dalawang to? Si Eden, alam ko, Uh, talagang nabanggit nga ito ni, ano, di ba, ni Kalingap Ian, na talagang gustong-gusto nila na makasama si Eden, may vlog si Eden, ma-update kayo, especially mga supporters ni Eden. Kaya lang, si Eden yata yung uh, parang hindi pa muna makapag uh, okay, kasi yung kanyang napag-dutyhang, uh, I don't know kung hospital ba yon or what, basta malayo nga raw. So, sa biyahe pa lang, pagod na talaga si Eden. So, sabi niya talagang pagod. At saka alam naman natin, di ba, pagka nag-duty, talagang minsan mapunta ka sa uh, magdamag. Ma- it, depende po kasi yun sa, ano eh, sa oras, di ba? So, pagbigyan natin si Eden. Anyway, um, tungkol naman yan sa pag-aaral at syempre basta tungkol sa pag-aaral, uh, wala tayong reklamo dyan. Nang ganun din si Kalingap Rab, do yan ay mga beneficiary niya, hindi siya yung hindi siya nagde-demand na Na, oh, dapat mai-vlog ko kayo, kailangan mai-vlog ko kayo, hindi ganoon. Kasi ang priority talaga ay pag-aaral. Yun naman ang dahilan kung bakit sila naging beneficiary ni Kalingap Rab. Si Rose Ann ang bakit wala, no? Ma kasi alam ko, ano eh, visible si Rose Ann eh. Madalas natin siya nakikita, di ba? Na lalo na doon sa second channel ni Kalingap Rab with uh, Kalingap Ian at saka si, si D. Bakit uh, wala kaya siya dito? Eh, isa siya sa mga close ni Vheancy at saka isa siya sa mga ano pambato ng ano ng uh, batch one. Sa um, ang hindi lang batch one na napansin ko diyan ay si Pau at saka si yung bago, nakalimutan ko yung name niya, Je- Jezabel ba o Jer- Jezabel. At uh, parang narinig ko rin dyan si Krista, though wala siya dyan sa practice, pero parang narinig ko, si Mikoy nandyan, di ba? And um, ayan yung ilan sa mga K-Boys, eh, si Jom wala dahil alam ko mo si that time siguro nasa Naga pa si ano si Jom, di ba? So si Jomar. Um, siguro habang papalapit ang debut ni Vheancy, makukumpleto na rin yan. Alam mo, nakakatawa po dyan yung si Dara. Um, natuwa ako nung makita ko si Dara na kumakaway. And uh, as usual, katulad ng ibang mga Kalingap Angels, maganda pa rin si Dara. At ang nakakatawa nito, kahit wala siyang leading man, eh, bigati naman ang naging kapartner niya. Who else but Kalingap Rab? Si Kalingap Rab ang nagsabi, di ba? Si Dara ang partner niya. And nakakatuwa yan. So, at saka, bukod dyan nga pala, no, nakakatuwa rin na si Dara ay visible na rin sa mga, sa maraming channels ng Kalingap. Like, for example, kay Kuya Val, kay, of course, kay sa kanyang second tatay, ang kanyang tatay-tatayan, si Diana Bicolana, palagi nag-update yan kay Dara. Uh, recently nga, nung nag-birthday si Bea, diba? Sila Kalingap Ian sa channel ni Kalingap Rab, no? Kaya siguro hindi naman laging ganyang grupo-grupo, mas marami nga lang na by group dahil uh, tulad nga sinabi ko, sa sobrang kabisihan, hindi na sila may isa-isa. Pero pag may mga special uh, occasion, special moment sa kanila, dyan sa mga sa bawat Kalingap Angels, eh ano naman yan, binibigyan naman yan ng um, kumbaga solo vlog. Katulad ng nangyari kay kay Dara, di ba? At saka sa mga iba pang mga Kalingap Angels. So, nakakatuwa po yan at uh, maganda po yan, tulad ng sinabi ko kanina sa mga supporters na nangungulila, <laughs> ayan, nangungulila, nangungulila sa kanilang mga paboritong Kalingap Angels. So, at nakakatuwa rin po malaman dyan sa vlog na yan ay sinurpresa nila ang kanilang Kuya Rab dahil Nakalimang milyon na siyang followers sa kanyang F B. Ayan. Ayan po yung taong dinadown ninyo, eh lalo naman tumataas. At ang maganda rito, ang nagpapatunay uh, na mismo itong mga batang sinasabi ninyo na ginagamit ni Kalingap Rab, no? And uh, ayan, nakakatuwa lang, sama-sama sila, nagpa-practice sila, pagkatapos na mag-practice, salo-salo sila, ayan, kumakain sila, and then nag, uh, nagkukwentuhan. Parang katulad nung dati, di ba? Sama-sama sila. Kaya sana, no, ma- ma- makumpleto ang lahat ng Kalingap Angels, lalo-lalo na tong batch one. Uh, siguro yung ano, hindi man siguro lahat sila ay makakasama sa Cotillion kasi uh, syempre di ba ang Cotillion may, may bilang lang yan. Baka sa mga ibang bahagi, no, sa birthday ni Vheancy ay makasama sila. Kasi marami pa naman yan bukod sa Cotillion, di ba? Meron pang eighteen candles, di ba? Yan ang kadalasang um, roles ng mga friends ng debutant. So, ayan lang po muna mga kalingap ang ating uh, balitaan. Sa mga susunod na araw ay uh, mas dadalasan ko na po ang pagre-reaction kasi medyo kahit papaano ay medyo mak- nang, magluwag-luwag na yung schedule ko. Nung mga nakakaraan po kasi sobrang hectic po talaga kaya bihirang-bihira ako mag-reaction. Sana nandyan pa rin po kayo kahit na medyo natatagalan ako mag-reaction. Gusto nga po palang i-shout out ang mga lagi nang nandyan, like yung mga supporters ni Dara, Dara Bells International, Dara Globis, at lahat-lahat po no, ng mga supporters ni Dara. At saka syempre yung mga Ragel, uh, especially yung Ragel supporters, no, yung Hong Kong uh, supporters. And of course, ang mga Team Eden, Pongden International, at, at lahat-lahat po ng mga Kalingap Angels. At syempre, ang buong Team Kalingap. Maraming maraming pong salamat. Ingat po tayong lahat and God bless.
Inspirasyon sa lahat ng henerasyon.